Ayan guys, sisigang tayo ng G G. Tayo ang bawang, masunog na yung bawang. Ayan, lagyan tayo ng luya. Luya, ayan. Yan ang importante sa sinigang, may luya. Para noon, hindi siya malansa. Tapos, lagay natin ang sibuyas. Yun ang the best. Sibuyas, bawang at luya. Yan. Sarap kasi sinigang, medyo gigisahin mo ng konti. Yan, medyo may lasa-lasa ng konti ating sinigang. Ayan. Ganyan ako guys, magsigang. Gigisahin ko sa luya, sa bawang, sibuyas at luya. Tapos lalagyan natin ng kamatis. Yan, sinamahan ko rin ng sili. Oh. Sili rin yan. Lalagyan natin na isa mamaya. Hmm. Sigurado, masarap yan. At yan, medyo palalambutin natin yung kamatis para lumasa siya. Maya uli. Yan, ito na mga panyero, pwede na yan. Tingnan natin yung ating prito isda. Oh. Isang galunggong yan, malaking galunggong. Ewan ko kung anong bakit malaki galunggong na ito. Lalaking galunggong yata yan. Yan. Tapos, saka natin pakukulaan ngayon yan. Yan, oh. Natin ang sabaw. Tapos, uh, asin. Malilimutan yung asin para nung may lasa siya. Ayan, konti lang muna at mamaya ulit natin timplahan. Tapos may sili pa tayo sa rito. Lagyan natin sili, oh. Ayan, tayo papakulo. Maya uli guys, ha. Silip lang mga panyero ko. Silip-silip lang maya-maya. Masarap yan. Siguradong magugustuhan yan. Lagyan natin panyero ng pampaasim. Ito ang si Aling Sitas. Ay, kakaunti na lang yata. Ito yung lumasa ito, ah. Wala na. Nanimot na. Ubos. Hmm. At, ay, meron pa. May umalog. Okay. Tikman natin kung lumasa siya. Wala. Kala ko pa naman marami pa isang palo ko. Wala na pala. Konti na lang pala. Tikman natin. Tikiman tayo guys. Oh. Ayos. Lumasa naman pala. Ito mga panyero, ating gulay. Ang masarap na kangkong. Ayan, oh. Nakabili ko ng two real sa kangkong kahapon. Eh. Ito, oh. Medyo nalalanta na nga iba eh. Pinili ko na lang. Pero marami pa rin. Ayan ang masarap dyan. Oh. Lagay natin lahat. At ito ay maganda. Maganda sa katawan ng tao.
Sarap na kangkong. Yan o. Oh. Sarap na sinigang natin, oh. Daming kangkong ah. Yan. Bali yan na mga panyero, tatakpan ulit natin. Mamaya ulit, tignan natin mamaya. Paglambot ng kangkong. Pa ako. Oh, yan na mga panyero ko. Napakasarap na, no. Sinigang na galunggong. May sibuyas, kamatis, luya, may sili. Ayan. Tapos nilagay natin ng uh, maraming kangkong. Ayan, oh, sarap ng lasa. Saktong-sakto guys ang lasa niya. Oh. Sarap na naman ang ating tanghalian. Oh. Simpleng ulam pero masarap guys yan. Sigurado ako sa inyo. Ayan, oh. Kain na na.